Pamilya sa 24 anyos nga magtutudlo, kinsan nakala sa disgrasya sa motosiklo na atong lunes sa gabi sa barangay Suba, Basbas, Lapu-Lapu City, nanawagan nga ito sa netizens. Ngalikayan lang ang pagluwat o mga sakit nga komentaryo sa social media o grispituhon ng ilang pagbangutan. Si Luan Merundina sa report. katulo sa upat ka managsuong pulos managkaluha ang 24 anyos nga si Teacher Trixia May Pejo de los Santos. Apan daw siya ang kamagwangan tungod sa pagkakugihan o sa iyang pag-atiman nga doon sa iyang pamilya. Matod siyang inahan, gihikay na ni Trixia ang iyang mga dokumento alang unta sa pag niya sa Licensure Examination for Teachers karong Setyembre. Butang nga dili na mahatagan o katumanan. So, ako mga, mga treasure yun na nako. So mo na nga gikuha naman niya ang usa. Ginoon na lang magigo nga ako lang nga mal anang ma, ang akong anak nga dili mapangwili sa iyang pagkuhan. bakay sakit gyud ang pangitabu. Isip inahan, sakit alang kang Annabel nga makabasa og mga bati nga komentaryo sa social media mahitungod sa disgrasya nga nikutlo sa kinabuhi sa iyang anak. Busa nang hinaot siya nga unta respetuhon ang ilang pagbangutan. Dili unta sila magpalabi og kanang post nga dili mao dapat unta ka ng ilang sa si tuon, unsa may isang tung sitwasyon nga nung kuan ka ng mublim dayon sila silagos sa kataw dahil muingon muingon nga akong anak wala nga may mga malay mga comment nga wala nga sure sila nga wala nagahilmit. akong anak Always nagayos, naghilmit pa doon sa trabuhoan. Samtang gitataw sa amahan ni Teacher Trixia, nga wa pa sila maghuna-huna karon og mga legal nga lakang nga himuon. Mas gihataga nila karon o pagtagad ang pagpahiluna sa mitaliwa nilang anak. Ang gatong ang uh, motor na siya nga, na siya, makahisgo ito siya nga, na siya itabang gamay. Galuhi ba, pagkwato niya kay may isawa po siya nga buntis po. So ako, wala sa kung nahuna sa mga kaya gusto nga, mahimutang sa mga bata ba? Wala mga kuwan, amo lang um, balikan na nga, Parti ni kuma na mahipos ng mga mga bata ma. Karong Hunyo 18, gikatakdang ilubong si Teacher Treksha. Butang, nga sakit alang sa iyang mga ginikanan. Kan sa mga birthday, pulos usab na tunong ning buwan sa Hunyo. Uba ni Godfrey Rillian, Luan Merondina. Balitang bisdak.